Oo. Oh. Yung ko, pang bata. Hmm. Ano suot nyo? Pang bata. Si ano kayo? Nasa ano sa inyo. Ano ko Grabe, baso may... Na, pang Pan 16. May Isin bao. Sinagelo? May baong pang ano, kape tsaka tinapay. Ang basa ng baso mo. Asan na yung baso mo um, pa? <laughs> <laughs> Ayan. Oh, ina. Ginagawa niyo kung ano. Ang nanin. Ang ginagawa. Ay, ako na. Eh, ginukwento lang namin na ikaw may dalang kape. Oo. Ano, oh. May dalang kang pandesal. Ay, Diyos Ito, uh, oh. kape. Baka gusto niyo. Ito ho ang kape ng Sampanok Dos. Nang malasahan niyo. Tikman mo. Ang <laughs> ginawa. Ayok pa. pa. Nandumayo kami dito para kumain lang ng tinapay. Ay, bakit oh, ba sa'yo ko muna. binibigay yung baso? <laughs> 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 Di ka na papayat. Huwag <laughs> ka na ang umasa na papayat ka pa. <laughs> Wala nang pag-asa. <laughs> sa mo lino? Mag-aaral siya. Mag-jijin? Mag-jijin. Mag <laughs> Pinahanap na nga ng mo. Ha. Ako nga ngayon, yun din yung Ah. Tayo na sa. Ano makaraan? Pet delay ko. Na. Na mo <laughs> diba? so, so guys, kayo, gento gento po Sabi ko, Uy, ako rito eh na pumunta. Na na, so ngayon, yung pinsan ko tsaka ako. Walang apat kami rito ngayon. Kumukumulo lang kami dito para magkape. Tapos yung baso? Tapos yung baso? Na bengkong. Na bengkong? Hindi <laughs> ko alam eh, maliit na nga bengkong pa. Bakit ka ganyan yan? Nagalit na na sa kayo mo, at sinagot lang sa tao, at sinagot lang sa tao. Pwede, yung ulo yung ng anak. Ng bagasang, uh <laughs> Ay, susatakay. Eh, putang ina mo! Mas maganda pala yung baso niyo lahat. No. Nagalit sa maigi na lang yung plato namin. Tapos, ano sabi? Eh, kiki! Hoy! Ay! di mo ba napansin? Hindi pa. Nanay mo kabitenyo. Oh. di ba? Di ba nanay kabite, kabite niya? Oo. Oh. Tapos yung apo kabitenyo. Oo. Oh. Tapos sa so porman hip hop. Oo. Oh. Alam mo kanino nagmana? Oo. Oh. Hip hop! Manis! <laughs> Tangi! Yung helmet nga na ita na pagkalit-lit, pinagkasa sa ulo niyong pagkalaki-laki. Hindi <laughs> ka ako natin, hindi ka ako natin. Ay! Wala Hindi naman kakain! Ano yun? Ano yun? Hoy si to si yung postizo. <laughs> <Tumalsik yung postiso. laughs> Na, nakita ko to si yung postizo. Gra. Uy katkat. Nani nagluluksa si katkat -Kat to kasi to si yung postizo. <laughs> nakunan kaya, nakunan? yung baba natin, di ba natagalan ako? Nalipit ako doon sa mga gusto ko Nahabol na ko kapagal. Di mo bagal? Oo. Kasi kat Ano nga? Binobertigan ko na. Ang bagal eh. Parang nagdo nga tanga. Habol ko pa ba yung takal eh. Ni kat-kat. talaga. Akala ko bakit ako pinalo? Kasi may tumalsik na kita ko eh. Akala ko tinapay. Akala ko tinapay. Di lang po. Hindi pala. Nakatingin to rin. nakapula iyak si Kat Kat eh. Hoy, iyak si Kat Kat, nagluksa kasi tumasig yung postiso eh. Wala ka Kumagat nga please, parang pangil lang. Paano kumagat ng tinapay? Tulak, tulak lahat eh. Paano man nanti mo na kumagat ng tinapay? Kagat mo na. eh, nandito eh. Ah, na, na ano rin kahit pangay lang ang ipin. Ah, merong ano ka sa <tinyo> <na ako>. inyo. Kamag-anak ko <likit> hindi eh. <laughs> tayo. Ngayon yun ako, butang naman. Bito <tinyo> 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 ano, <tinyo> nga pa. Ano, dito ko nakarap? araw, parang kaya tayo ang ipin. <tinyo>